Good morning po. Ayan, tapos na yung aming zumba. Isang oras na zumba dito sa Rainforest Park, Pasig City. Uwian na. Nasana yung madam natin?
Ayaw ko sa si pa rin bo.
Dam, init na dam.
Pautang.
Tapos na ang aming zumba. <laughs> Pawis na pawis si madam.
Po ang aming ginala.
Ayan. Ang aming pagtatapos ng aming zumba. Uwian na. Good morning, ate, madam. Thank you for watching.